Di ba hindi yung iba tali-talino, wala namang ganun.
Hi, I'm Oxray Dique, engineering student. Schoolmate ko lang naman si Ate Kristelle, yung top 1 performer dito sa JC and House of Franchise. Dating schoolmate ko lang, nakita ko ang ganda ng buhay, milyonarya. Na-inspire talaga ako na maging ganun din. Lagi ko lang siya nakikita sa Facebook, chinat ko siya, and nagtanong na rin ako kung how. And nag-start na rin ako ng business.
Pero siya, naalala ko, ano siya eh, matalino talaga siya. Kaya naalala ko, cream section ka, di ba? Pag high school ka, doon sa school namin, private school yun, pag cream ka, puro matatalino talaga. Yung mga pinanglalaban sa kung ano-ano, sa kanila kinukuha. Achiever section. Ako guys, doon lang ako sa patapo na section eh. Pag happy lang ako kasi kung naalala mo, player ako ng volleyball, tsaka nagba-basketball din ako ng high school. Siya, yan, mga cream yan, mga masyadong mga active yan sa mga
Cream, pero cream ako, pero siya ang milyonaryo.
Totoo yan.
Hindi, ang maganda doon, alam mo na matalino, may humility and humbleness na simulan pa yung ganitong business. Willing siyang matuto eh. Yun yung maganda, yung talino ginagamit sa diskarte na maganda sa pagnenegosyo. Ang tali-talino mo, alam mo sa sarili mo matalino ka, pero sa ganun, pumapayag ka, minimum wage. Hindi okay, di ba? Hindi okay.